Thank you, Bayawan! Thank you, Bayawan! Thank you, Bayawan!
Damgo ilalom sa administrasyon ni Mayor John T. Raymond Junior ang pagtukod og dugang tunghaan aron makahatag og dugang oportunidad sa mga kabataan nga makabot ang ilang pangandoy nga makahuman og pag-eskwela. Human sa daghang mga proseso ug mga pagpangandam. Sa wakas, aniya ug sugod na ang klase sa City College of Bayawan. Ang pagtukod sa City College of Bayawan gipaygayon ubos sa Ordinance Number twenty Series of twenty twenty-four nga gisubli ug giamendahan sa Ordinance Number one Series of two thousand twenty-five. Niadtong Hunyo trenta, dos mil twenty-five, ang usa ka makasaysayong adlaw sa dakbayan sa Bayawan mahitungod sa pinakaunang higayon, sugdan na ang klase sa City College of Bayawan. Pinanguluhan ni Mayor John T. Raymond Junior, inubanan ni Vice Mayor Rusmar Ian Tijing ug sa mga konsehales ning dakbayan, gipahigayon ang official opening of its inaugural academic year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Misaksi usab sa maong kalihukan ang mga department heads ning dakbayan, mga representante sa DepEd Bayawan, pinanguluhan ni Schools Division Superintendent Doctor Anelito Bongcawil, C C B Board of Trustees, faculty and staff, ug ang two hundred seventy nga opisyal nga mga estudyante sa C C B. Matod pa ni Mayor Raymond nga napukaw ang tinguha sa pagtukod sa C C B kay matod pa sa datos nga iyang nakita nga thirty porsyento lamang sa mga senior high school students kada tuig ang makapadayon sa kolehiyo mahitungod sa limitasyon sa mga unibersidad ug ang problema sa pinansyal nga aspeto.
When they showed me the data of every graduate of the city of Bayawan, that more or less the three thousand graduates of senior high every year, only thirty percent are able to go to college. Education is the great equalizer. Tinuod, dagway. <clears throat> Narang istorya, di ba? Na wala may nadato og ineskwela. Di ba? But education can guide you to success. Because in education, everybody is equal.
Ug sa unang termino ni Mayor Raymond, iyang gipaningkamutan inubanan sa Team Kita ang Bayawan nga makatukod og kaugalingong City College dinhi sa Dakbayan sa Bayawan. Matod pa ni Vice Mayor Tijing nga ang panaghiusa ang nahimong kusog sa pagtukod sa C C B ug ang padayong panaghiusa usab ang susi sa kalambuan niini.
I, together with Mayor Jack Raymond and the whole City Council and to everyone, we are in deep gratitude and immense pride. This City College of Bayawan is a testament to what happened when a community dreams together and labors as one. This institution is the fruit of our collective sacrifices and unwavering commitment to accessible and quality education.
Karong academic year twenty twenty-five to twenty twenty-six, adunay gitanyag nga duha ka mga kurso ang C C B, ang Bachelor of Science in Tourism Management ug Bachelor of Science in Entrepreneurship, diin ang mga estudyante dinhi tawgong mga Sibayans.
Hello, Bayawan! We are the Sibayans! Hey!
Ug gani ilang gipaabot ang ilang dakong pagpasalamat ug kalipay.
And I am so grateful and thankful for our city mayor, Mayor Jack. Um, I am so very thankful that uh, naay opportunity nga um, dili tanan maka-eskwela og college. So um, I am so very thankful nga gipangitaan gyud ni Mayor Jack og um, kanang solution sa problema sa mga estudyante nga um, kami nga mga kanang dili maka-afford og colleges, um, gitabangan mi ni Mayor Jack nga maka-eskwela mi. Tapos um, I am so very thankful nga naapil ko sa scholar sa City College.
Ug tungod niini, padayon ang Bayawan sa dalan sa progreso. Padayon ang mga programa alang sa maayong kaugmaon sa mga kabataan ug kini nga kolehiyo usa lamang ka sinugdanan sa umalabot nga mga dagkong kabag-uhan sa syudad sa Bayawan. Layo pa ang tahakon apan dako na ang naabtan sa dakbayan sa Bayawan. Matod pa ni Mayor Raymond, sa edukasyon walay pili, tanan pare-parehas. Gikan dinhi sa City College of Bayawan. Kini si Jude Ann Empeño. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.